Hello everyone! Totoo nga po palang napakaganda rito sa Tagaytay Causeway. Parang nasa Switzerland ka sa ganda. Ayan po ang bubungad sa atin. Parang dinrawing lang ang ganda ng view. Ayan, at pagmasdan natin ang napakaganda. Fresh air pa. At dyan, ay nag-umpisa na po ako dyan na paikot-ikot sa puno. <laughs> Ini-enjoy ko yung paglalakad at ako po ay nagmamadali na dyan. Ayan po yun, yung hagdan-hagdan na mga bahay. At para kang nasa Baguio City lang sa ganda ng mga view rito. At dyan ay talagang relax na relax. Nilalanghap ko dyan ang mga sariwang hangin na napaka-fresh na fresh talaga.
Wow.
Hindi, mai-enjoy ka talaga dito. At dyan po ay nag-video-video na po kami. Pababa na po pala kami dyan sa coffee shop na Napa. At dyan po ay marami din po dyan mga pwedeng pagpicturan at pwedeng mga magawa ka dyan ng mga video. Talagang mai-enjoy ka at nare-relax.
Diyan nga po pala guys ay mahaba ang daanan. Talagang maglalakad ka at magtsatsaga. Medyo masakit-sakit ng tuhod namin dyan sa sobrang haba ng daanan pababa. Papunta po pala yan dun sa magagandang mga view. Ayan, at dire-diretso lang po kami. Kapit-kapit lang mamaya sa puno at baka dumiretso pababa.
Oh no!
At dyan, at tuloy-tuloy lang po tayo sa paglalakad. Ito po ay nakarating na tayo sa ating destination na pagpipicturan. At dyan ay magwawantusawa tayo ng copy picture at video.
What?
Ayan na po yung mga kasama ko naghiwa-hiwalay na. At dito po ay yung aking hasyenda, charot. <laughs> Yung pa-, mga pagpapasyalan. At dyan po ay nag-umpisa na kaming mag-picture. Ay, video pala ang nangyari.
Oh no!
<laughs> Ayan po. At dito po ay napakasaya namin dito.
Wow.
Nag-unli-unli picture na. Ayan, saan ka dyan? Pakler.
Wow.
Ang ganda-ganda talaga ng mga view. Ayan, at parang drawing lang po.